Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, pag-uusapan natin itong Fast Cash VIP. Mayroon na palang Fast Cash VIP. Ano bang pinagkaiba ni Fast Cash VIP at ni Fast Cash? Yan, anong pinagkaiba nitong dalawa na to? So, pag-uusapan natin yan at siyempre, alaman din natin yung tatlong factors na tinitingnan natin sa pag-review natin ng iba't ibang mga online lending app. So, si Fast Cash VIP ay pagmamay-ari ni IFCAS Global Lending Incorporated at si Fast Cash din ay pagmamay-ari ni FCAS Global Lending Incorporated. So, iisa lang po ang nagmamay-ari ng dalawang ito. So, bakit po sila nagpalabas ng dalawang online lending app? Kaso lang, mayroon nang nakadugtong na VIP. Pag sinabing VIP, ano bang meaning ng VIP para sa inyo? So may nakausap po tayong followers natin at sinabi po niya yung kaibahan ng Fast Cash at saka Fast Cash VIP. Actually, wala naman masyadong malaking difference sa dalawa. Parihong pagmamayari ni FCAS, parihong loan shark, parihong data privacy violators. Ang kaibahan lang, itong si Fast Cash VIP, ang tinatanggap nila dito ay yung mga client na nila sa Fast Cash na nakitaan nila ng potential na magaling magbayad. So, walang bad record. Yun po yung inaccept nila sa Fast Cash VIP. Then, pagdating naman sa processing fee, walang pinagkaiba. Pero doon sa interest, mayroon. Mas mababa konti ang interest ng VIP member at yung term din ng payment ay installment. Mayroon pa daw ino-offera ng 45 days. Installment po ito, 3 times installment, so every 15 days. Totoo ba yung sinabi nung nakausap ko na mayroong installment ang VIP nila at saka mababa lang yung interest? Pero yun nga, yung sa processing fee ay pareho lang.
Kung kayo po ay existing VIP member ni Fast Cash, please share with us. I-share niyo po sa amin yung karanasan ninyo sa Fast Cash. Si Fast Cash ay matagal-tagal na rin po ito. No, matagal na to. Oh, dating ano to eh, dating FCAS. Oh, mayroon silang FCAS na OLA, kulay green. And then Fast Cash pa rin, Fast Cash din ito na kulay green noon pa. Oh, ilang beses na rin silang nagpalit ng pangalan. Oh, malakas sa pautang tong ano na to, itong FCAS Global Lending Incorporated. Pero gayon pa man, nagpalit-palit po sila ng kanilang app. Kung totoo talagang ang ano nila, ang main concern nila ay tulungan ang mga kababayan nating Pilipino, dapat noon pa man ay hindi na sila nagpalit ng app at pangalan nila. Gaya ng Tala. Si Tala, nung lumitaw or lumabas ito dito sa Pilipinas sa Play Store, hanggang ngayon Tala pa rin. Hindi talaga siya nagbabago. Oo. Si Fast Cash, magkasunod lang sila ni Tala. Matagal-tagal na to si Fast Cash. At may mga nakausap na ako na nasa likod nito na gusto nilang mag-sponsor sa atin. Pero later on ay hindi natin pinagbigyan. Dahil nga sa way of treating their clients, medyo malagay talaga sa alanganin yung mga client nila. Oo. So ngayon, mayroon pa silang another app bukod dito na medyo mas mababa ang interest pero ganun pa rin. Gusto niyo ba malalaman kung anong app yon? Kung narinig niyo po itong sinasabi ko, mag-comment po kayo para sa susunod na video ko ay pag-uusapan natin yon. So si Fast Cash VIP ay ano pa rin, loan shark at data privacy violators. Pag sinabing loan shark, malaki pa rin ang interest nila compared po sa yung legit na mga online lending app. Gaya ng Tala at saka Bill Ace. And ngayon ay humabol po si Juanhan. Diba? Si Juanhan daw ay balita natin, nagbago na rin.
At pinipilit din ni Online Loans Pilipinas or OLP na maging legit na at maging flexible sa kanilang client. Tingnan natin kung ganun nga ang nangyari, ang mangyayari. Sana ito si Fast Cash ay ganun din. Kasi matagal na talaga to si Fast Cash. Guys, matagal-tagal na to si Fast Cash. Pero hindi pa talaga siya totaling nagbago. Buti pa sila, OLP at saka si Juanhan ay unti-unti nang binago nila yung proseso nila. Kasi itong si Fast Cash, totoo lang kung magbago ito at siguro gagayahin nila si Tala at sila. Well, si Will Ace, well established na yan si Will Ace at saka si Tala eh. Pero itong si Juanhan at saka si OLP, well established sila sa panghaharas at pagiging loan shark. Oh, pero sa ngayon ay unti-unti nilang binago. Siguro napansin nila na kung hindi nila babaguhin yung estilo nila ay mauwi sa wala. Oo. Kaya itong si Fast Cash VIP, kahit yun sabi nila medyo may difference na yung interest at saka yung loan term, hindi pa rin namin rekomendado ito. Oo. Hindi pa rin rekomendado ng Usapang Loan at Online Lending ang Fast Cash VIP. Kaya mag-ingat, mag-ingat tayo dahil kahit na VIP ang turing nila sa inyo, pero sa totoo lang, hindi po daw talaga VIP. Hindi po pwede. Kahit VIP kayo at na-delayed kayo sa pagbabayad, wala po silang patawad. Haharasin pa rin nila kayo, ipapahiya pa rin nila kayo. Oo. Kahit na VIP kayo. Di ba sa ibang mga lending company, pag VIP kayo, may extension, may arrangement, special arrangement. Dito po sa Fast Cash VIP, wala pong special arrangement pagdating po sa due date. Pag due date mo, kailangan kang magbayad. Kapag hindi, matulad ka rin sa ibang mga biktima ng mga online lending app. Kaya, please, please, maawa kayo sa sarili niyo at huwag niyo pong ipahamak yung sarili ninyo, pati yung reputasyon ninyo at yung sarili ninyong kalusugan. Kasi kapag kayo po ay naharas na, nako, magsisimula na po ang malaking dagok sa inyong buhay. So maraming salamat, shoutout pa rin sa ating mga viewers at sa lahat ng mga subscribers natin. At hindi ko makakalimutan ang mga members ko na palaging nagsusuporta sa atin. Maraming maraming salamat sa inyo at abangan nyo po ang ating live. So guys, 2 araw na tayo nagla-live. Gabi po yan. In between 8 o'clock up to 10 o'clock. Nandyan po. Minsan hindi ko kasi matansya yung time, pero basta nasa mga oras na yan, nagla-live na po tayo at kung mayroon kayong mga katanungan, dumalaw po kayo sa ating live. Sasagutin po natin yung mga katanungan ninyo at ma-meet nyo din ang mga kapwa ninyong biktima sa mga panghaharas at pang-aabuso ng mga online lending app. Again, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam po.